Ay pagkasimple nga lang ho ng ulam natin for today's video, saan nga ho ba aabot ang inyong 130 pesos? Ayan, napakasarap na ng ulam nyo. Ito nga ho, ginataang makarel ang niluto natin. Ay, at nagkabagsakan at buti hindi sa paa tumama. At ayan nga ho, dahil wala nga ho kami masyadong maisip na ulam, kaya ayan, Hokkaido na nga lang ho ang naisipan naming ulamin at lalagyan na lang ho namin ito ng gata. Masarap nga ho din itong ginataang Hokkaido. Nako, itry nyo na ito mga bes, siguradong tataob na naman ang sinaing nyo. Ay hindi ho nga pala ito sponsor ay at talaga wala lang ho talaga kami maisip na iulam ngayon. At syempre nga ho, hindi mawawala dyan ang bawang at sibuyas. Tatlong pirasong bawang nga lang ho ang pinitpit ko dyan at isang maliit na sibuyas lang. At pagkainit na nga ho talaga ganyan at ay habang hinihiwa ko nga yan ay tagaktak na ang pawis ko dyan. Lalo na nga ho't nakaharap tayo sa kalan ay pagkainit talaga kaya ang sarap hong pumapak ng yelo habang nagluluto. Kaya kayo ho ay huwag kakalimutang uminom ng maraming tubig para lagi tayo hydrated mga bes. At ayan nga ho ay maglalagay tayo dyan ng pechay. Pwede ho sana malunggay kaso wala ho ditong tindang malunggay sa aming talipapa kaya pechay na lang ho, di naman ho tatanggihan. At ayan na nga ho mga best, for the gisa na ang person. Ayan, syempre unahin natin ang bawang, isunod ang sibuyas. At hindi ko na nga ho nilagyan ng luya, kayo na lang hong bahala kung gusto niyo ilagyan ng luya. Ay pagkalakas nga ho talaga ng aroma na itong bawang at sibuyas, nakakagutom talaga. At ang kasunod nga ho ay ilagay na ho natin yung isang latang Hokkaido dyan sa ating ginisang bawang at sibuyas. At isunod na nga rin ho natin dyan yung gata ng niyog. Ay 200 ml nga ho pala yung sukat na itong gata na nailagay ko. At para nga ho mas masarap itong ating ginataang Hokkaido, eh betsinin nga ho natin ng konti at lagyan ho natin ng konting asin. At syempre ho, ay halu-haluin natin ng bahagya para naman ho matunaw yung mga nilagay natin dyan na pampalasa. At isunod nga ho natin eh hulog na natin itong hiniwa nating pechay. At haluhin nga ho natin ito ng bahagya at maya-maya lang ho eh pwede na ho ito. At ang huli nga ho natin na ilalagay dyan ay naglagay ako ng dalawang pirasong siling green. At konting pakulo na nga lang ho eh pwede na ho natin patayin itong apoy. At ayun na nga ho, ang kain ng portion ho na inaantay ko. At ito na ho, naganap na. Tara na nga ho, kumain na ho tayo. At kung hindi pa kayo kumakain, ay masarap po at may kasabay kayong kumain. Kayo ho ba ano ang ulam nyo ngayong tanghali? At ayan nga ho, at may natira pa nga hong laing at ayan pangatlong init na nga ho yan. Tara ho at kain na ho tayo, mga bes. At ayan na nga ho, at gutom na gutom na ang buntis dyan. At hanggang dito na nga lang ho ang ating video. Huwag ho kalimutang i-like at i-share at i-follow na rin ho itong ating page. Maraming salamat ho.